Hello mga amigas amigos, ito na naman tayo. Breakfast time. Kasi kagigising ko lang, kagigigising. O di ba? Mainit na kape.
Sa mainit na itlog.
Alam nyo ba kung anong pares ng kape ko ngayon, mga amigas? Simple lang, mga amigas. Ang aking breakfast. Hindi ako diet, mga amigas. Nakita nyo ito? Isipin nyo kung ilan yan. Pero hindi ito sa akin. <laughs> Umupo lang ako dito at mag-video-video at kakain ng makakaya kong kainin. O, diba? Nilagang itlog, mga amigas. Yan lang muna sa ngayon. O, sa ngayon. At saka mainit na kape. Solved na ang ating breakfast. Sarap. Si Amiga Gisa, narinig nyo yon? Nagpakinding-kinding na naman siya sa taas. May nabalatan na akong isang etlog.
Sige ka magaligtas.
Mayroon din kaming asin dito. Ganyan. Diyan lang sa tissue. May tissue ako dito, mga amigas. Nilagyan ko ng asin.
Ate, ate. Usaya
May asin. O, di ba? Ganito lang ang pagkain ng nilagang itlog. <laughs> Sino dyan di marunong kumain ng nilagang itlog? Ito lang siya. Mamaya na ako magbalat ulit. Sarap ng aming itlog. Di ba? Ang sarap.
Spoiled brat niya si Angel, no?
Kain tayo, mga amigas, amigos, ng nilagang mainit na itlog.
Spoiled brat si Angel.
Dami kami dito itlog. Oh. Dami. Kaya,
Sports bra, sports bra.
Hanggang dalawa lang naman ako nito. Hindi kaya.
Oh, why tagakakain ka rin?
Sarap ng mainit na itlog. Ah, mainit na kape pala. Mainit na.
Oo, mali ko. Ah,
Sarap.
Hindi na. Hindi na.
O, saan ka na mapunta, Amiga Jane? Naka-3K ka na ba doon?
Way pa. Way man ko ginabuya.
Mamaya pa yan siya tatapon. Lahat yan nauupo.
Pareho na kanya nasuksok mo.
Lagyan niya yan lahat ng ano, 3K.
Tapos, sa likod na. Lain.
Sarap.
Gel. Kag-abla ka ginampas. Spoiled mo.
Bigwin, bigwin. Alam nyo yon mga amigas, amigos. Magpupo na rin kayo kasi ang bilis ng pera sa popo kung masipag ka lang. Sideline. Tapos daming ano doon, daming games. Pero yung alam ko lang na games doon, <laughs> yung Ocean Hunt. Yun lang alam ko doon.
Doon ko ako ay ko pangape ko grabe ko magkape ah.
Yun lang nilalaro-laro ko doon. Tapos maghagis-hagis lang kayo doon, maggambol-gambol. Saya ng feeling doon sa popo.
Napinang kanya naon, napinang kanya naon.
Diba?
At ikaw kaglampas.
Pag itong nilagang itlog, isa, dalawa lang talaga kaya.
Paso nga kapihan? Magsaka pa.
Dami. Dami nilang nilaga. Iwan ko kung mauubos ito.
Hindi na mo daw karon.
Basta ako dalawa lang. Ang itlog ng asawa ko. Ew, di ba? Sir Renz, kumusta po Sir Renz? Wala na naman ako magawang content, kaya ito na naman si Renz, oh. Sir Rensley, ito yung content ko ngayon, nilagang itlog kasi dami kami ditong itlog. At hindi pa ako nakapag-content nito. Kaya ito muna breakfast. Time in Saudi Arabia is 7:33. Oh, di ba? Kakagising lang. Tapos mag-coffee na.
Ah. Ah, ano na?
Minsan kahit coffee na lang sa umaga, okay na ako. Kaya pa, kaso pagbaba namin mga 12, Diyos ko, gutom na gutom ako.
Ano yung
Hanap ka agad ng makakain. Oh, di ba? Sarap. Oh, di ba? Isa pa lang nakain ko na itlog. Dagdag pa ako isa.
Nag-duty si ano ma? Si Foreman?
Amiga, wala, pwede pakipindot ng aircon natin. Oh, social kami dito, mga amigas.
Ako pag hinihintay niya yan.
Idoy?
Eh, kasi ayaw kong tumindig.
Hmm?
Tumindog, tumindog.
Tumayo.
Tumayo. O, mainit-init pa ito, mga amigas.
Pwede ko sa kay Foreman ba?
Kaso dito talaga yung bagsak sa akin ng, ano, ng hangin ng aircon namin. Kaya pag nilalamig, katay na naman ang aircon.
Pwede ko sa kay Foreman ba?
Kaso itlog na yung kinakain, may naalala ako dito, mga amigas. Masarap ang itlog, di ba? Oy, amiga Angeline, yung itlog nyo dito, oh, dalawa lang naman sa akin.
Dito sa dapit oh.
Yung isa magti-TikTok na siya.
Dito sa dapit oh.
May ano yan siya sa tenga, may...
Baby, kalma.
Ano ba yung, ano yun?
Palayo, labot na dyan.
May airpod yan siya sa tenga. Lalo na pag dalawa ang nalagay niya. Ah, bahala kayo dyan.
Tapos ang kaligayahan.
Feel na feel niya talaga dyan.
Tapos ang kaligayahan.
Oh, di ba? Wala yung pakialam.
Kalma.
Basta makadalawang airpod sa tenga.
O, di ba mga amigas? Mas okay dito yung itlog namin kasi katamtaman lang yung laki. O, di ba? Hindi gaya ng itlog ng iba dyan. Ewan ko ano dyan.
Lintik.
Ito lang last na to kasi.
Okay na.
Ayun na, nagubad na. Hindi ko na ipapakita kasi parental guidance is not allowed. Magti-TikTok siya. Alam mo yan. Oh, wala na siyang pakialam. Yun naman ang isa sa taas si Amiga Jessa, kinikilig na naman doon.
Hi, Sir Lansley.
Oh, di ba? Kanina tapang-tapang yan. Eh ngayon, ngeret-ngeret naman siya. Andun siya sa Rensley, oh. Mag-hi ka kay Sir Rensley.
Hi, Sir Rensley.
Ayan si Amiga Jessa, oh.
Hello.
Nangungure-ngure sa taas. Tapos ito naman si Amiga Angeline, nagpapa-beauty.
Why ang ano?
At ito naman yung TikToker namin. Oh, yeah, wala yung pakialam sa mundo. Ang music mo, Day, naririnig ko.
Hindi, hindi mo naka-airpods ha.
Labot riya volume G.
Dali lang gid ma, dali lang gid.
Si Amiga G naligo na.
Dali lang gid matawag ko liwat.
Litot.
Oh, di ba? Ganyan lang kami dito. Yung isa nagpapaganda, kakain din niya ng itlog niya.
Yan ah.
Amiga Jessa!
Yes, Sir Rensley.
Wow! <laughs> Sir Rensley lang talaga ang nakilala.
Hi, Sir Rensley.
Ay, abo, Diyos ko.
Ay, adi puta.
Hi, Sir Rensley. Ulitin mo, Jessa.
Hi, Sir Rensley.
Anong masasabi mo kay Sir Rensley?
I miss you.
Ay!
<laughs> Baka maging lalaki yung bata.
Gag. Kaloka. Yung anak niya bakla kasi.
Ano?
Nangangiret-ngiret siya doon sa ano. Mm. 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 Nag-umpisa na naman yan siya. Makapag-McDo na naman ako nito.
Ano?
Mm. Masarap ang nilagang itlog. Mas gusto ko dito yung ano, yung balat, yung ito puti.
Panang, niyog nang.
Ah, yung G, oh, sa plastic, oh.
Ari gado ba?
Gamay man siya din.
Ang ganda. Parang magligo.
Mm. Nilagang, at ang tagal ng ano ko, video. Hindi pa ako naka 10 minutes. Mm. Surrender na ang lola sa itlog. Kinikilig na naman si Amiga Jessa. Hindi ko alam kung bakit na naman.
May nangyayari na namang himala. Himala! Saan ka, himala? Tingnan nyo ang saging ko lumiit kasi may itlog na.
Hindi na akong sila.
Dati. Pero ang dami pa rin namin saging dito.
Ba, tani may 30, may 30 mil.
Pag nangingitim-ngitim na yung balat, ayaw na ng amo namin. Ayaw na.
Tani may 30 mil naman ko ba?
Saan? Ayaw na nilang kainin sa tungit. O, diba? Ako ngayon nagbigwin ako sa aking laro, 12K.
<laughs>
Coins, kaso coins lang yun, hindi yun money. 12K coins. Nagbigwin ako sa aking Ocean Hunt.
Ah, tani da. Tani lang. Tani lang gid para makahampang ako.
Coins yun, hindi yun pera. Hindi pa yun pera. Coins pa lang yun.
Tani lang gid para makahampang ko.
Ang saya sa feeling.
Para makahampang ko.
Ito naman ang isa, tong-et.
Please. Yes! 36.
No, na, may 36 na naman sa ng points. Tong-et. Ako naman, pagtapos ko dito, Popo at saka YouTube.
Oo.
YT.
Oo ay.
Yan lang ang libangan namin dito, mga amigas, amigos, para lang maano yung maibsan yung lungkot.
Kulang.
O, di ba? Para masaya ang buhay.
Naman wala.
O, di ba? Yung isa, o, TikTok lang sapat na. Ay, huminto pa pala siya sa TikTok. Yan, TikTok lang sapat na. Si Jay naliligo pa.
Di po ga naghang.
Yan ang aming hanap buhay dito. Hanap buhay. Tut, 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 tut. Umaga pa lang dito sa amin. 7:40. Ay, wala pa. Oo, 7:40 pa lang. Kanya-kanyang ano, kanya-kanyang diskarte sa buhay. Yeah, di ba?
May kanta-kanta pa na ito.
<laughs> Nahapo-apo pa na sa doon sa piho na sa niya.
Okay.
Oh, isa. Hindi na kami naririnig kahit i-ano mo yan siya kasi naka-airpod yung tainga.
Ay, 5K.
Na.
5K gid ang ulo.
Nag-otik-otik na sa barko. <laughs> Naririnig ko yon, Jessa. Ang tinga ko kahit, ala, kinutot gid niya kagabi. Kahapon yung kumakain tayo, namumula pa rin. Hindi na mo alcohol, G. Palma ko tayo. Parang may pumasok dito na ano, na parang, iwan ko, Makati na, Makati.
Nami ako abis isang alcohol ko yaw, may maisog.
Buti dito lang sa labas.
Dumaisog sabi.
O, yun na siya nag-ano. Lagyan ko ng alcohol para mawala yung kati. Dito lang naman sa labas. Kati. Tapos parang yung kinagat ng ano, ng ipis. Yung parang
Hindi nang guyong gurong yan ang pula balawang yung tuyong-tuyong na.
gani. Kumakain tayo kahapon ng ano, lunch. Iya, di ba? Tingnan niya isa. Wala yung pakialam sa mundo. Bigla tumahimik sa taas. Alam na yarn.
Ara na matatiray.
Ay! Naririnig ako ni Jessa Amega.
Dapat
Kaya, yan muna ngayon, mga amigas, amigos.
For today's video.
Kasi ubusin ko lang itong aking ano, coffee.
At malapit na rin yung primer ko. Tapos na yung itlog ko. Nakadalawa akong itlog.
21.
No, 21. Gahapo-hapo na na sa sangisa. Oh. <laughs> Ah, di ba? Ang dami pa. Hindi namin kaya. At ako'y maglalagay ng alcohol. Iwan ko anong nagkutot sa akon ano ata diri dito gid sa labas oh. Kati na hindi mo malaman yung ano makati,
Ay. Ba,
yung parang kinagat ng ipis.
Tungit, diba?
Kati. Makati na ano, iwan ko. Dito lang naman sa labas. Kaya naglagay ako ng alcohol, mga amigas, amigos. Yan ang aming alcohol. At ako'y magpapaalam na sa inyo. Babush, babush. At kami magtupopo, popo pala. Hindi namin naubos, so dami. Babush Sir Rensley. Sir Rensley, Lods Amados Art, Bro Calderon, Sis Kamian, Sis for Lucky Angels, Sis Christine Couture, Sis Sassy Mom, Mama Minda, Aling Sikay, Aling FIFA, Fifay.
All of them.
O, ayun na, sa mga hindi ko nabanggit. Pasensya at ang lola nyo ay walang listahan. Sa lahat-lahat. Serene's Knowledge. Yun pala naalala ko sa Serene's Knowledge. Si Sisi Bichay, si Sisi Fernandez, si Sisi, lahat-lahat. Sino pa ba yung hindi ko nabanggit? Si Sisi Bisaya ko Vlog, si
Eh, Sis Geraldine.
Sis Geraldine, where are you? Sis Jen Mix Vlog. Lahat-lahat na, babush!